Panoorin natin ang episode natin ngayon sa Face to Face. Hirit ni DrLove, balon ng buhay, balon ng away.
Okay. Nene, sino ang inirereklamo mo at bakit?
Si Lynn po at saka si Crisel. Dahil binababoy nila yung balon eh. Sa loob ng balon, merong diaper na tinapon. Ngayon, pati mga basura kung ano-ano. Ngayon, sa sobrang galit ko, sinirado ko yung balon, nilagyan ko gate, pinadlock ko, hindi ko na sila pinapaigib. Kasi binababoy nila eh. Nililinis ko yun, sinisementohan ko, binabrush ko lahat kasi nga, doon kami kumukuha, panghugas ng bigas, para malinis, kaso binababoy nila.
Nilagyan mo na siya ng gate.
Opo, nilagyan ko ng gate.
Gaano kataas yung gate? Hindi na ba mapapasok yung bus?
Hindi naman makakapasok.
Okay, sa pinadlock mo.
Lampas lang ng tao. Opo, may kandado.
Bakit pag-aari niyo ba ang lupa ng pamilya niyo?
Kami po na, hindi naman po, kami lang ang caretaker doon.
Okay.
Caretaker, mababa lang dati ang balon hanggang tuhod. Kumuha po ako ng tatlong tao, nagpahukay ako.
Mm-mm.
Kaya apat katao ang lalim nun. Siyempre, concern lang din po ako kasi yung mga kapitbahay ko, nagbibingo lang po sila. Yung anak nila, pinapabayaan nila pumupunta sa balon.
Ay, baka may mahulog.
Baka malaglag, opo.
Nako, hindi naman more than dun sa mga basura na pwedeng i-shoot or baka pwedeng yung mga diapers na lalagay-lagay doon, yung buhay ng isang bata is at stake.
Opo. Opo, opo. Opo.
Kumbaga, nagdedelikado yung mga bata at bakit doon?
Opo. Concern lang po ako sa mga bata.
Paano nagsimula ang problema nyo?
Doon lang po sa balon.
Kailan to?
Nung ano po, January 15.
Etong January lang.
Opo, bago lang.
So fresh na fresh itong mga pinag-uusapan natin.
Opo. Tricycle driver kasi ako eh.
Mm.
May tagabantay doon sa balon.
Okay, so umiikot ka.
Pitbahay ko. Binigyan ko po sila ng oras, 7 to 7. Nakabukas yung gate. Binigyan ko po sila. Ang problema, hindi sila pumapayag kasi nga po, dati daw, wala daw po gate yun. Naka-open lang. Hindi sila pumapayag, nagagalit sila sa akin.
Eh, hindi ba't mas safe yun sa mga anak nila nakagate? At sa tingin mo ba, sapat na ang 7 a.m. to 7 p.m. na nakabukas yun?
Sapat na po sa kanila kasi nakaigib sila eh.
Sapat na rin, no? Okay.
Pangbuo sa CR.
Okay, ulitin natin. Sino ang nagpagawa ng balon?
Kami po,
Kayo ng asawa mo.
ng asawa ko. Opo, kumuha kami ng tatlong tao na nagpaano.
Paano nyo nalaman na may bukal dun sa ilalim?
May bukal po doon eh. Sa bundok po kasi kami nakatira, malapit bundok eh. May bukal siya na may konting tubig siya umaano.
Ah. Sa San Mateo.
Opo, kaya naisip po namin gawan balon.
Oh. Gusto namin makita yung balon na yan, na controversial na balon na yan.
Kasi malalim.
Patingin nga kami ng balon na yan. Meron ba tayong video?
So ate, ikaw nagpagawa na itong balon.
Ay!
Opo.
Ang liit lang pala ng balon.
Ah, okay.
Ah.
So gaano kalalim itong balon na ito?
Apat na katao po ito eh.
So, ibig sabihin ate, ito lang yung makitid.
Oh, ito lang po.
Pero pagdating sa ilalim, malawak na pagdating sa ilalim.
Maluwag po yan, malawak yun hanggang dyan. Opo.
So, asan dito yung sinasabi mong isinarado?
Ito po.
Nilagyan ng harang.
Ito.
So, itong pintuan na to.
Ito. Oo, dati kasi wala to eh. Hindi ko.
Very important talaga na takpan yun, ha?
Opo.
Kasi kasya din yung bata dun.
Bata lang po ang kasya.
Oo, kasya din yung bata dun. Ako, mas concern ako sa ano, kasi kung apat na tao na yung lalim nun, ay nako, kawawa naman.
20 feet po yun.
Anong sabi mo?
Wag na, wag mo na, wag mo na.
Ha?
Okay na yan. Hindi na nga.
Mali-mali lahat ang mga salita mo.
Oh, pwede.
Tama yun sinasabi niya, delikado. Ako naman bilang tiyahin ako, hinang hindi ko alam, galing ako sa, nagtatrabaho kasi ako eh, na umuwi ako ng gabi, na hindi ko alam, walang pasabi sa tiyahin na bakit sinirado, nilakpa yung gate.
Bakit kailangan sabihin?
Bilang tiyahin ako, walang respeto.
Pero bukas daw ito, Ate Lynn, ng 7 ng umaga hanggang 7 ng gabi.
Oh. Eh anong oras umuwi ako, kasambahay po ako.
Okay, so wala ka bang naiiwan sa bahay na pwede mag-igib?
Wala po, lahat mga anak ko po, pasok lahat.
Ilang taon ang pinakapanganay mo?
Bunso ko, ang panganay ko may mga trabaho na rin, wala dyan sa akin. Ang nandyan lang sa akin, yung bunso ko lang. Mama, wala akong ligo, wala ako, 3 araw na ako, walang ligo, walang tubig. Kasi si Nene, si Ate Nene, hindi ako sinirado ang balon.
Ate Lynn, hindi lang ikaw ang iniisip. Yun ang pagkakaintindi natin, no?
Mm.
Dahil nga, delikado yung balon, may manggaglalarong mga bata doon. Diba?
Tama yun, tama yun.
Ang ayaw mo lang ay hindi ka naabisuhan. Ikaw ba ang bumabato sa bubong ni Nanene?
Mm-mm. Oo, kaya sa galit ko, kay kailangan ko. Sa galit ko talaga, kailangan ko na tatain na ako.
Alam niyo, naalala ko yung well, yung babaeng Samaritana na nakita ng Panginoon doon sa well, no? Ang well is a symbol of sharing and charity. Bakit naging simbolo ng sharing of and charity? Hanggang kinukunan niyo ng tubig ang balon, lalong dumadami ang tubig na ipinapalit dyan. Para tayong nagbibigay, nagdo-donate ng dugo sa Red Cross. Mas madalas kang magbigay ng dugo, mas malinis ang katawan natin, nagpo-produce ng bagong dugo. So ang tubig na hinuhukay doon ay kaloob ng Diyos sa atin. Libre yun, no? Ang pagpapagawa ng balon ay hindi kaloob ng Diyos.
Opo.
Kung sino nagpagawa ng balon, attorney, siya ang may-ari, right? At since siya ang may-ari, siya ang may control doon sa operation ng balon. Okay. Tinitingnan ko kasi ang logic nitong ibang mga nagrereklamo.
Kami po nagpagawa, sir.
Kasi 7 to 7. Bubuksan mo ng alas 7 ng umaga, isasarado mo ng alas 7 ng gabi, eh dumarating ako ng alas 8. Oh, paano ko makakakuha ng tubig?
Di ba? Gawan mo ng paraan. Nagbabayad ka ba ng tubig na kinukuha mo doon sa balon?
Di po.
Ah, hindi. Okay.
Libre po.
So, libre ang tubig. Pinagagamit kayo. Di ba? Marapat lamang, maganda kasi ang purpose ni Nene na pangalagaan ang balon, na maging malinis ang balon. Hindi tinatapunan ng diaper dahil kung sa akin yung balon na yan, wala nang makakakuha ng tubig sa inyo dyan. Hahagisan niyo ng diaper ng bata na may dumi? Ay, asan ang responsibilidad natin? Ang concern niya, hindi lang sa mga anak niyo, pati doon sa ibang mga bata na baka mahulog. Kasi nakita ko yung picture eh. Maliit lang yung bunganga ng balon. Pag may nahulog na bata, goodbye ka talaga. Ewan ko kung paano niyo ma-retrieve ang bata doon. Maliit yung ano eh, yung dadaanan eh. So, yun ang isang bagay. Pangalawa, ma-maintain ang linis ng balon. Kung hindi niyo maunawaan yan, ano pang kaya niyong unawain? Ang solusyon na lang, Lynn, magpunta sa barangay, local government, mag-request ng poso, artesian well.
Isasarado po yun, ano, para gawin na lang ano, para safe na lang mga bata. Yun na po, ni-request na po namin yan.
Na ano na yun, sir.
O yun, i-follow up niyo yun.
Nakita na po ng kapitan namin yun.
Humingi na rin kami tulong.
Magpapagawa kami ng ano na yung di ganon.
Oo.
Opo, nakita na po yun ng kapitan.
Artesian well. Pwedeng gawin kasi meron niyang source ng tubig, no?
Opo.
So yun lang. Communications, no? Communications. Gusto mong buksan, tiyahin ka naman eh. Pwede naman pakiusap, nene, baka pwedeng pakibuksan naman at gagamit ako ng banyo, wala kaming tubig ngayon eh. I'm sure pagbibigyan ka niyan. After all, tiyahin ka. At kanina ko pa nakikita sa'yo na talagang ipinamumukha mo sa kanya na tiyahin ka niya. Walang halaga yon. It doesn't matter kung tiyahin ka o ano. Ipakita mo sa kanya kung paano maging tiyahin ka, kung paano ka dapat respetuhin ang pamangkin. Salamat, Mama Carla.